Kainis ka. <laughs> Kainis ka. Saan tayo? Dear. Akyat tayo, guys. The S M Store. Punta tayo mamaya doon. Punta tayo doon mamaya. Sa Iron Man. S M Supermall. Tayo. Saan na si Mado? Ayan na si Mado. Nagrab-rab na ng pabango. Ako, Mado. Masels to ka talaga dyan, Mado. Iman ina. Ayan na, ayan na guys. Masels to talaga. Ayan na. <laughs> Masels to talaga. Masels to talaga yan si Mado. Pag ano, hilahin mo na yan. Hilahin mo na. Hindi, sige, hilahin na yan. Hilahin mo na, hilahin mo na. <laughs> Kala ko masels to ka na doon. <laughs>
Facial, hindi magpa-facial ako. May libre facial sa
Ah, facial pala yun. K-Sweat. Ganda naman mga sapatos nila, oh, mga sale. Ay, may sale sila ano? John Bryan. Itong mga to, ang tawag nito ay affiliates.
Tapos, sabi ko, sister, oh, sabi ko, tapos nakita, pagtingin ko, nakita ko yung ano, babae sa tapat, tinignan ako.
Collection. Uy, nag fifty percent off sila, oh. Collection.
Oh, ganda ng flag, oh. Ah, kasi malapit na Independence Day, kaya ganyan yung ano ng motif ng ano nila display. Oh, motif ng pagdi-design. Yes, holiday na naman sa June, June twelve. Independence Day. Video. Grabe, oh, black mo. five nine nine, guys. nine nine nine. Sawa ka na dito, no? Dami mo nang ganyan dati. Ayan, meron ka din dito. Dito, oh, meron kang ano, be, kagaya sa'yo. Ah, puro Marvel pala to sila. Ayan, meron ka din ganito. Ito. Dati. Mascara, guys. Wow! Doon, meron kang ano, kagaya sa'yo. Yung ano ni Hulk, oh. Hulk ba yan? Ha? Outdoor pala.
Ito naman kay Captain America. Gamit ni Captain America. Ito yung sa'yo. Ito, oh. Meron ka? Di ba meron ka dito?
Ba yan?
Ay, may kasama palang ano yun. Kamay.
Gusto ko bumili.
Sige, bumili ka. Magkano ba ito? three fifty. Sige, bili ka. Ano ba dyan? May dala naman akong pera.
five hundred.
Ano? Mga ano talaga to, original. Sale na yung doon. Mga Beyblade. Ha? Buy three thousand, save three hundred. Mga new arrivals yan. Ah, ito pala mga bago. Mga new arrivals. Ano? Uh, si Papa Imon mo pala yun. Ano? five four nine. Kunin mo. Sure ka? Ayun, T V, oh, tingnan mo. Ang cute ng collection. Ano? Sure ka?
Hindi naman po nababasag yan, ma'am. Kahit ilang palo pa gawin.
Walang discount?
Kayo na po
Kukunin.
Ganda. Ha? Ito, oh, mahal. Ka eh, ito. <laughs> Ito. Captain American. Sino yan, be? Parang bago yan, oh. Mahal, oh. One, ano, one, nine, eight, oh. Four.
Akyat na tayo.
Dito tayo daan. Sorry na. May dumaan. Video mo na. Tayo.
Magpipicture ka ba?
Tara, akyat tayo sa ano.
May rice.
Parang pupo lang yan. Yan, kasi mahilig ka naman magpupo. Ayan.
Oh, ito.
Oh, ay, hindi. Eight, you know, six.
Ito nga. Ito, ito.
Eight hundred five yan.
Oo, ito nga. Kasi ito, tatlo lang ang rice. Ayun, oh. Eh, ito, apat.
Uy, sure ka, Mado.
Oo nga.
O, pag hindi ka siya, take out natin.
Uy, malalaki yung ano dito.
We believe.
Wala nga lang fries.
Ayun, no, french fries. So, guys, so uwi na kami. Uwi na kami, guys. Busog na kami. Busog.
Parang Pasko lang, ang daming tao. Monday ngayon, di ba? Kaya nga, ang daming tao. Parang Pasko lang.